O ayan, dahil nagluluto rin tayo ng spaghetti sauce, luto na rin tayo ng pasta. Turo ko sa inyo ang tamang pagluluto ng pasta. Yung perfect ang pagkakaluto para hindi kayo pindot-pindot, pisil ng pisil kung luto na o halo ng halo. Ana, ito ang perfect na pagluluto. Tingnan nyo. Meron magpapakulo tayo ng tubig. Ano, lalagyan natin yan ng mantika para hindi magdikit-dikit yung pasta natin. At syempre may nagtatanong ba't nilalagyan siya ng asin para masealed yung flavor ng pasta at hindi siya maglabsak, hindi lumabas yung starch. Ngayon alam mo na ha? O ayan na. Pag nakulo na yung tubig, pwede natin ilagay ang ating pasta. O, ayan nga, bandami yan ha. Make sure na ilubog lang natin siyang lahat. O, yan na. Ating takpan at pakuluin na isang beses ha. O, ayan na. Pag nakulo na, haluin lang yan. Isang beses haluin. O, yan. Tapos si takpangan na. O, takpan. Make sure na walang lalabasan ang init. O, tinakpan, walang tissue. At patayin na ang apoy. 10 minutes, luto na yan. Perfect. O, yan. After 10 minutes, luto na yung ating pasta. O, kita mo yan. O, perfect ka na. O, sasalain na natin ngayon yan. O, di ba? Walang kahirap-hirap. Hindi ka pisil ng pisil. Hindi ka hintay ng hintay kung luto na o hindi. Nasala na natin, o. Kita mo yan nga. O, di ba? O. Perfect ang pagkakaluto.